Chungking Mansion tayo, hanap tayo ng breakfast.
Namura ticket ko na.
Ayan, maghanap ka ng breakfast namin. Gutomers.
Taga saan kayo, kuya?
Ayun, may Jollibee dito sa may tabi ng Chungking. Pwede kayong kumain dito. May McDonald's din doon, banda. Ato, may mga pagkain dito. Sa umaga, bukas na sila. So, kakain kami dito. Ayan, ito yung binili namin. Ayan, bumili kami ng fried noodles. Tsaka steamed dumplings na malaki. Meron din silang ano, oh, ayan, sandwich. Tapos ito, mga tawag dito, Whopper. May mga drinks din sila. Yan, dito naman prutas. Mga shake. Ito pa lang po ang open pag umaga. Ayan na po yung binili naming pang breakfast. Let's go to our room again. Yes. Yan, may mga display dito sa iSquare. Pwede rin kayong kumain ng Eat All You Can dito kasi yung first day namin kumain kami ng Eat All You Can dito sa may iSquare. So, yun po yung room namin, yung Chungking Mansion. So, malapit din ang M T R sa may Chungking pero doon kami laging lumalabas sa N five para di na kami tumawid. So, ayan po yung Chungking, oh. Yan. Ito po yung building. So, dito po sa isang corner, may seven eleven dyan. Dyan kami lagi lumalabas sa N five pag nag-adventure kami. At pag lumalabas kami sa mga M T R kasi pinakamalapit na po siya sa aming hotel. Ayan, bibili kami ng noodles dagdag dun sa binili namin kanina. Yan po yung M T R. N five. N five. Pinakamabilis. So, hanap tayo ng cup noodles. Yung hindi mahanghang.
Sesame oil
Seafoods. Ang piliin nyo, seafoods.
Sesame oil yan, hindi masarap yan.
Ayan.
Ito mga cup noodles, oh.
Ayan. Drinks din sila.
Tama ba to? two four sixteen?
Oh.
Tonkatsu.
May mga Pringles din sila.
Seafood, ha? Seafood sa libre.
Water. Huwag kayong mag-compute ng mga price sa Pilipinas kasi hindi kayo makakabili. Basta seafoods ang bilhin mo sa akin, de.
Ito seafood. Ito seafood.
Mm.
Dalawa na tayo dito.
Oh, sige, sige.
Dalawa lang kunin mo yan para hindi na maubos na naman yan. Tatlo lang, tatlo lang.
Pareho na kayo ni Daddy yata eh.
Seafood. Hindi, ibang kulay ito. Ano ba ito?
Hindi mabasa eh.
Ito, curry.
Hindi masarap yan yata.
Mayroon pa sa Pare, may kanya.
Baka
Ayan, kanton.
Hindi ko yung huwag yung spicy.
Spicy seafood to. Huwag na lang.
Seafood lang.
Ayan yung binili namin, tatlo. Thank you. Oy, you get the...
Hmm. Oh, maglagay ka ng water.
Butasan mo lang ng konti.
Lagay mo na lang.
Hindi ko si mama na.
Ikaw na mama, ikaw sa ligid, turuan mo na sila. Tatagal na naman tayo.
Chopstick. Wala ba silang chopstick?
May chopstick.
Pantusok ko eh.
Marami pa sa bahay.
Kaya na naglagay na sila ng water. Anuhin ko siya dito. So, eto po yung hotel namin. Yan. Papasilip ko sa inyo yung pinasukan naming hotel. Pag ganitong maaga po, wala pong masyadong tao. Yan, seven o'clock ng umaga kami lumabas. Naghanap kami ng pagkain. At marami pong mga nagtitinda. Marami pong flat ito. Yan, one in two. May receptionist dito para sa building. Kung anong block, ayan, block C D E. So, dito pa kami sa block na to kasi letter D po yung block namin. Ayan, maraming paninda, prutas. Na-try na po namin dito kaya naghanap kami ng ibang pagkain. Yan, dito kami bumili ng mga biryani na pagkain. Na-try na po namin itong mga pagkain na to. So, hindi na po namin siya kinain ulit. <laughs> Yan, kumain na rin kami ng ganito. So, itry naman namin yung mga iba. Ay, ang daming pagkain ni ate ngayon. Ayan, bago. Dito rin kami nag-dinner nun. <laughs> So, uwi na kami sa aming hotel. Ayan, dito yung hotel namin sa Block D. So, ipapasilip ko sa inyo yung room namin. Maganda naman yung room namin. Komportable naman kaming matulog.
Yan, makikita mo yung mga tao dun sa elevator kung bababa sila. Ayan po yung mga room at saka mga hotel. Ayan, marami.
Ano yung lagi na hotel tayo?
O M.
Nakalagay dun, Everest.
Yan, oh. Ito po yung mga guest house dito, mga hostel nila. Ang reception po ay sa twelve. Yung Everest po kami. Pero yung binook namin ay O M Guest House. Yan, Block D. So, ito po yung pinaka-reception. Tapos, ito po yung pinaka room namin. Yan, twelve kami. So, ito po yung pinaka-plot namin. So, saan yung pambukas nyo?
Ewan ko kay Ivan.
Binigay ko ah.
Hindi, yung balak na kasi.
Yan.
Hindi, this itakaw lang.
Maraming ano, maraming mga kwarto dito. So, ito po yung room namin. Maraming mga room dito, bali apat. Yung nakasabay namin kanina, ano na, nag-check out na sila.
Hindi na yung natin yung ano. Hello, cellphone.
Tapos, ito yung room namin. Yan. Room namin na mag-asawa. Room ng mga anak ko. So, kakain kami. May table dito. Yan, ang bed namin. Makalat, pero okay naman.
Okay naman. Komportable.
Komportable. So, bisitahin natin yung anak ko. Tulog. Hindi sumama yung isa. Sarado. Kain na. Diyan sa kwarto namin. Ito na. Oh, yan. Ito yung kwarto nila. Saan ang ilaw dito?
Yung ka nasa likod.
So, ito yung kwarto nila. Yan. Magche-check out na kasi kami ngayon. So, makalat. Yan yung mga bag nila. Kakain lang kami. Tapos magche-check out na kami. Uh, yan. Mga kumot. Dalawa. Ano, uh, dalawang double, ano, double bed. Tapos, ito yung single bed. Tapos, yan, maganda naman. Malamig naman yung kwarto. Maganda talaga. Komportable naman kami. So, eto po yung pinaka-toilet nila. Yan, naligo na yung mga anak ko. May, may mga tsinelas. Ayan, may mga tuwalya. May mga shampoo. Yan, body wash, shampoo. Kompleto naman. May tuwalya. Tapos, humingi pa ako ng isang tuwalya kasi tatlo sila. Ayun, oh, kalat-kalat. Hayaan mo na yung kalat. Basta, ang mahalaga, komportable kaming uuwi pagkatapos naming gumala.
Siyempre, ang hindi talaga maiiwasan pag nag-tour ka, kailangan mo talagang mag, ano, magdala ng Panadol kasi yung first gala namin Disneyland, so sumaka, sumakit po talaga yung katawan namin. Ayan, tag-iisa kaming ininom na Panadol. Nagdala na rin ako ng Sipaliksin kasi yung bunso ko nagkasakit. Yung pinainom ko ng Sipaliksin, ito gamot sa ubo. Bumili na rin kami sa Philippine Product. Yan, paubos na yung Panadol namin kasi talagang sumakit yung katawan namin. Ayun po. Mm. May ref naman pala dito. Ito. Gumagana naman siya. Yan oh. Yan oh. Nagyeyelo. Naubos na yung tubig. Ininom namin kagabi, hindi na sila naglagay. So, maganda naman po dito yung karanasan namin. Ayan. Yan po yung review natin dito sa hotel na to. Makalat lang talaga kasi gagigising namin, naglakad-lakad kami, pumili kami ng pagkain. Ayan, may hangaran pala ng mga damit. O, hindi rin gumagana yung orasan nila. Mayroon din blower. Ayan. Gumagana rin to. Ayan. Pero yung T V, hindi na namin sinindi kasi matutulog lang naman kami. So, dito sa may lobby ng kwarto namin, may tubig dito. So, hindi na po kayo mamroblema ng water. Ayan. Na naubos namin yung isa. So, nag-refill ulit sila. Pero hindi po siya mainit. Kung gusto nyo ng mainit, nasa kabilang, nasa kabilang room. Doon ka po hihingi ng mainit. May microwave oven din sila. Yan, ready ready. Tapos may pre-kape, asukal, naubos rin namin. Ayan, nag, binilhan pala kami ulit, oh. May ano din, tasa. Hugasan nyo na lang kasi hindi nyo sure kung sinong gumagamit. Oh, ito yung binili namin sa labas, pansit.
Yung sa'yo, pahinga.
Ayan, may kanin, may tinapay.
Ang ina, no, Diyos ko. Luto na to kanina. Okay na yan.
Hatiin mo yung mga...
Ayan, ito yung masarap.
Huwag mo kinukuha ah.
Oh, tingnan nyo to, oh, masarap to.
Oo, bano. Bano.
Yan.
Ay, Jollibee kayo eh.
Ano yung Hatiin mo yung mga gano'n, yung fry, fry, stir fry, stir fry.
Oh. Oh, kain na po tayo. May fry. Ito, fry.
Stir fry. Hatiin mo.
Anong Mister Fry? Yan, oh.
Bigyan mo ako.
Lang din.
O, ito.
So, kain na po tayo.
Kuha na kayo.
Yan po yung itsura ng noodles nila. Yan. Mm, kain na tayo. Ang dami nilang nahakot. Ayan, oh.
Paano pa nila U S?
Cup noodles. Wala nang sabaw.
Ayan, pwede niyong kontakin sila dito pag gusto niyo mag-premium. Yan o. So, yan. Yung mga paalala nila bago, bago kayo lumabas. Ayan, basahin nyo na lang yung mga notice dito. Ayan po, check out, eleven A M. Free wifi. With salamin din kasi kailangan na natin mag-check out. Lalabas na kami. Uh, may aircon din.